Magandang araw po, Doctor Willie Ong to. O, nirepeat ko lang tong live ko kasi naputol yung una eh. Nag-update yung phone ko. Ito favorite topic ng saan man ako pumunta, tinatanong ng lalaki, babae, edad forty, fifty pataas. Diba? Ang tanong nila, Doc, ano bang tip mo pampalakas sa mga kalalakihan? Pati mga babae, ano ba pampalakas? Diba? Edad forty, fifty na kami, lalo na pag sixty. Normally, nararamdaman to mga edad fifties eh. Talagang nanghihina. Ano yung mga pagbabago? Sa mga lalaki, pag edad forties, fifties, medyo mas mahina na si Manoy, yung private part ng lalaki. Hindi na ganun kabilis tumigas, mas sandali na lang, mas maikli na lahat. <laughs> Alam ko maraming mayayabang dyan. Sasabihin, okay lang po magyabang, sasabihin ng mga lalaki. Nababasa ko na comment nyo, sixties pa lang, ay malakas pa ako. Pero normally yun nangyayari. forty, fifty, sixty sa mga lalaki, mas mahina, mas matagal tumigas yung kalalakihan. Uh, medical po topic ko, ha? Walang, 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 walang bastos po dito kasi it's a big problem. Lalo na kung bata ka. Bata ka, twenties, malakas eh. Kahit anong gawin mo, pwede sa sex. Pero pag fifties, iba ng usapan. Iba ng usapan. Bago na yung ball game. Mas mahina, mas hindi na tumitigas, mas matagal na, mas nervyos na, mas marami ng sakit, mas matanda na, mas mahina na katawan, mas masakit pa likod, at nawawalan pa ng gana. Dati, pwede araw-araw eh. Yung mga bata, twenties, yan nakalakasan, teenager. O, pero pag matanda na, mga once a week na lang, o minsan di pa kaya. Bakit? Tumatanda tayo, di ba? Uh, may diabetes, may heart disease, may nervyos, ano lang, malungkot sa buhay, mental health problem. Kaya bagsak yung gana at performance sa sex ng lalaki. Sa mga babae, ganun din nangyayari, pareho din. Ang problema sa babae, papayo ko sa inyo ha, ito, makinig po kayo lahat. Pag malapit na mag-menopause ang babae, baka edad fifty, kailangan nyo po magpa-check sa isang O B G Y N. Oo. Ah, gastos kayo konti, okay lang. Kailangan nyo magpa-check sa O B G Y N pag menopause kayo. Kasi pag nag-menopause kayo, yung estrogen biglang babagsak. Pag bumagsak, nahihirapan yung katawan. Hindi lang yung init-init. Okay lang yung init, hot flash, pawis. Ang problema yung estrogen, kukulubot yung balat eh.
Oo. Uh, wala pong malaswa dito, basta nangyayari, pag nag-menopause, kukulubot yung balat, pati sa private part, sa puwerta ng babae, kukulubot, uh, manipis, magsusugat, magda-dry, hindi na makakatalik yun. No? So, anong gagawin? Pwedeng K Y jelly at papacheck kayo sa O B. May ini-inject, may nilalagay na parang, hindi man siya suppository eh. May nilalagay sa loob ng puwerta na mga estrogen, parang mga Ovestin, mga twice a week eh, para bumalik yung, yung, ano, yung balat na mas, naging mas puno, di ba? Kasi nga bumagsak yung estrogen, kukulubot, parang tatanda bigla eh. Yung iba, tableta iniinom. So, pa-check po kayo sa O B G Y N. Problema yan ng kababaihan. Hindi ko nga alam ba't hindi kinukwento. Basta lahat ng babae edad fifty, pag nag-menopause, pa-check kayo. Masusugat talaga. Magloloko yung mister mo, magchi-chicks yan sigurado. Kahit di ka pa menopause, magchi-chicks na eh. Okay, hindi. Mabait tayo sa mga... <laughs> I'm just telling the truth. Yun naman talaga pangyari. So, ingat kayo mga babae kong followers. Pa, iayos nyo na, lalo na papuntang menopause. Okay? Uh, batukan si <laughs> mister. So, yun po talaga problema. Normal po yun. Kailan nangyayari itong panghihina, lalaki, longer stimulation, di ba? Dati, mabilis. Ngayon, ah, mabagal na. Sa mga lalaki, dati, oh, marami. Ngayon, wala na. Konti na lang. Dati, araw-araw. Ngayon, wala na. Once a week. Oh. So, meron tayong tips paano ayusin to. Pero it's part of the, part of buhay, eh, di ba? Lalo na, nag-umpisa to mga fifties. Yung iba swerte, sixties, malakas pa. Pero pag mga seventies, noon, pahina na talaga. Oo. So, babaguhin na natin. Huwag kayong mag-alala. Meron tayong ten tips. Pakinggan nyo. Paano gagawin natin, ha? Matanda na ba daw ang forty? Hindi naman matanda ang forty. Pero, ah, dyan sumasakit yung likod eh. Di ba? Masakit likod, diabetes, sakit sa puso, tumatanda, lumiliit yung muscle, hindi na tayo mas nakaka-stretch, di ba? Kaya tinuturo ko lahat ng health tips ko, kasama yung pagtatalik. Oo. Dati, baliwala. Ngayon, minsan pa nagtalik, biglang back pain na, biglang neck pain na, napilay pa yung, napilay yung muscle, na-pull, di ba? Ang dami na hindi magagawa eh. Ito tips ha, one to ten. Pero may magagawa tayo. Number one, pwede nyo ibahin yung idea ng sex. Okay, Valentine's special eh. Ibahin yung idea. Dati yung sex dapat magtatalik, magkakaroon ng ano, hanggang dulo, di ba? At sa English tawag orgasm, ganun. Pero pag medyo matanda na, huwag nyo na ipilit ihabol. Oo, ha? Medical po usapan, wala pong bastos dito. Uh, huwag nyo na ipilit ihabol kasi baka hindi na kaya. Mamaya ma-heart attack pa kayo kakahabol.
Di ba? Huwag nyo na ipilit. Pag hindi kaya, hindi kaya. Sabihin kay Missus, kay Mister Sorry, hindi ko kaya. O, walang tawanan, walang insultuhan, di ba? Kasi lahat naman nagkakaganyan, di ba? O, kung dati kaya niya magbuhat ng isang uh, sakong bigas, o ngayon hindi na kaya, di ba? Ganon din yun. Di ba? Kailangan understanding, di ba? Pag hindi kaya, hindi kaya. O, pag wala sa mood, wala na sa mood. Hindi na katulad dati. Sasabihin mo, bakit dati kaya? Eh, iba na ngayon eh. Nagkakaedad. Tsaka maingay ngayon. May, <laughs> maingay ang kwarto, maraming bata, maraming magulo. Uh, yung cellphone, tunog ng tunog, di ba? Magulo eh. So, imbis na sex iniisip nyo, habulin nyo na lang, pwedeng uh, dikit na lang, mga halik, magkasama, closeness na lang. Okay? Ano na lang, H H, ano tawag doon? H H W W, holding hands while walking na lang, di ba? Pwede na yon, happy na kayo doon muna. So, number two, <clears throat> dapat may routine. <clears throat> Dapat may routine. Ibig sabihin, kung dati kahit anong oras, ngayon talaga hahanapin mo yung pinakamalakas na katawan mo. Kung malakas ka sa umaga, okay. Kailangan hindi ka pagod, di ba? Hindi pwede yung dati kahit anong oras. Dapat hindi pagod yung lalaki, hindi pagod yung babae, malakas na kung kailan kayong malakas, di ba? Piniprepare yung time, hindi pwede basta-basta na. Okay? Kasi kung puyat na puyat na, wala na eh. Hindi na kaya, lalo na kung may edad. Number three, uh, paano ko ba sasabihin to? Pwede gawing mas exciting, di ba? Dati, wala nang exciting, exciting. Pwede gawing mas exciting, uh, iniiba ang position, pero mas careful ngayon. Mas careful kayo pag may edad kasi yung dati, <clears throat> baka mapilay yung likod eh. Di ba? I'm sure napilay na kayo likod, nahiya mag-admit. Baka mapilay ang binti, di ba? Hindi na kaya yung dati kasi pagtayo, ma, ano, ma, ma-pull, di ba? Hindi na ganun kalakas. Oh, di ba? <laughs> Hindi mo na pwede kargahin. So meron mga position na mas safe, na mas ano, uh, hindi hindi mabigat, hindi delikado. Tapos yung kama dapat medyo matigas, stable. Hindi pwede yung lubog. Pag yung lubog, malulubog yung tuhod mo. Baka maganon yung tuhod nyo. Diba? So, wag, wag malungkot na yung nagagawa mo dati, hindi mo na nagagawa ngayon. Eh, ganun ang buhay. Okay? Number four, gusto nyo to. Healthy life. Paano healthy lifestyle? Siyempre, sigarilyo, tigil. Di ba? Wala tayong choice eh. Alak, bawas talaga. O, tigil. Anong diet? Ito ang gusto nyo topic. Itong mga diet, may tulong naman. Pero, Hindi ganun ka-proven kung gusto nyo magbigay ng rose, siyempre sa utak. Ah, ang pinaka-sexual organ, according to Doctor Gatchalian, magaling na urologist, lagi kong ginagess eh. Uh, Eduardo Gatchalian. Sabi niya, ang ano pinaka-sexual organ, isipin nyo yung private part, gano'n, mali po. Pinaka-sexual organ yung utak. Imagination. So, kung ano yung nasa utak mo, pag naisip mo, doon ka na-excite. Eh. Kaya dapat yung mga rose, yung mga naamoy, yan, nakikita, imagination. Sa pagkain, sabi nila, baka may tulong, wala nang masama, keso. Sino gusto ng keso? Maraming zinc. Keso may zinc, kailangan ng testosterone. Pwede makatulong. Avocado, may vitamin E. Oyster. Oyster, sabi nila, eh, talaba, baka sa itsura lang. O, siguro, sa isip mo lang. Pwede naman, wala nang masama. Chocolate, chocolate, and flowers. Ang mahal, no? Mahal masyado, wala tayong pera. Yung mga magaganda para sa puso, pakwan, uh, strawberry, apple, good for the heart, good for circulation, may tulong. Uh, so sa pagkain, wala talaga. Pero kung ano yung gusto ninyo, mga seafoods, kung yun na nagpapa-excite sa inyo, walang problema. Pagdating sa vitamins, multivitamin, pero yung vitamin na sinasabi may tulong ngayon, hindi na naman to talagang one hundred percent proven. Vitamin B, vitamin D, dog, vitamin E, uh, zinc, kailangan nyo zinc, tsaka magnesium pwede rin. Vitamin B, D, E, magnesium, zinc, pampagawa ng testosterone. May tulong naman, wala namang masama. Number five, kailangan nyo mag-exercise. Talaga, stretching, exercise. Mas malakas ang katawan, mas kaya nyo maglakad ng dalawang kilometro, tatlong kilometro. Yes, sandali lang, nagla-live lang ako. So, si doktora tinatawag ako eh. So, mas nag-exercise, uh, mas lumalakas. Okay? Mas nag-exercise, mas lumalakas. So, kailangan natin yan. Okay. Number... So, kung ano man yung dati yung exercise, stretching, kailangan natin yan hindi para maging uh, Superman o maging Mister Universe, para lang maging fit, di ba? Yun lang naman natin eh. Oh. Number six, napakahalaga, mental health and anxiety. Yung nervyos, iba na yung mental health ng may edad eh, di ba? May ano eh, may parang, parang yung gana ba? Oo. Mental health, anxiety, di ba? Taasin na lang yung pagmamahal. Diba? Sa mga lalaki, tiyaga na kay misis, mabait naman eh. Oh, meron naman, si misis meron naman twenty-five years of twenty years of service sa inyo. Kaya kung di na siya ganun kaganda, may katabaan na. <laughs> O ano, di ba? Pagpasensyahan nyo na, di ba? At least subok na naman to.
Kuha kayo ng bago, kakwartahan lang kayo. Di ba? <laughs> So, accept new strength, di ba? Kung, kung ano meron tayo ngayon, yun lang po. Tsaka yung pahiyaan. Wag, wag, wag nyo ipahiya yung isa, di ba? Ah, mahina ka na ngayon, wala ka ng kwenta, o meron na akong bagong kapalit, bahala ka na. Di ba? Mga ganun. Wag, wag na natin. Number seven, pwede mo baguhin yung lugar. Ito, ayan to. Brain, di ba? New place, punta kayo sa ibang kwarto, ibang lugar, <laughs> ibang lighting, ibahin. Pag naiba yung utak, mas excited. O, ibahin. Tapos, ito pa, para sa mga mag-asawa, pwede habaan ngayon ang foreplay. Ano ibig sabihin ng foreplay? Foreplay is bago mag-talik uh, mismo. So, dapat mahaba. Kasi sa babae, matagal yun eh. Matagal ma-excite siguro. twenty minutes, thirty minutes, tiyaga. Tiyaga para may nilaga. Sa lalaki, ganun din. Mas mabilis pero dapat habaan na habaan na habaan. Ang daming preparation, no? Pag bata, walang problema, no? Oo. So, yun na lang. Uh, tayong mga medyo nagkakaedad, nagkakaintindihan dito. So, yan. Habaan ng foreplay, new place. Bahala kayo maglagay kayo ng lantern kung anong gusto nyo. Number eight. Ito, napakahalaga. Hindi pwede wala itong number eight. Gagamutin yung sakit. Pag may diabetes, hindi controlled. Pag may diabetes, hindi controlled, in five years, wala na. Impotent na yung lalaki. Impotent na si Manoy. Five years, hindi controlled ang blood sugars, impotent na. Masisira na yung ugat, hindi natitigas. Wala na po, hirap na tayo. Sakit sa puso, gagamutin. Paano circulation eh? Yung sa lalaki kasi dugo yun eh. Mas maraming dugo, mas maganda yung ugat, mas matigas. Arthritis, siyempre kung may arthritis, hirap. Back pain, oh, magpa-therapy kayo. Oh, paano kung mga ito ah, mga sakit, control, inumin yung gamot, pumunta sa doktor, ah, yung mga home remedies ko, makontrol yung blood sugar, blood pressure, kailangan. Paano kung na heart attack na, na-stroke na, di ba? Yun, mas dahan-dahan pa. Heart attack, dapat nga mga six weeks eh, bago pwede. O, paalam nyo sa doktor niyo, unti-unti, ha? Kailangan yun. Kailangan pa rin yung pagsasama, pagtatalik. Minsan meron, minsan wala. Pero laging magkasama, laging nagmamahalan. At, uh, uy, wala tayong bashers ngayon, ha? Gustong-gusto ng topic, ha? Bilib ako sa inyo, ha? Yan pala gusto nyo, eh. Okay. Number nine. Papacheck tayo sa doktor sa mga gamot ninyo. Baka may gamot kayo na Nakakasama. Oh, pero yung gamot nyo, tuloy nyo. Tanong nyo lang sa doktor nyo. Yung supplement iniinom nyo at iba pa. E-check nyo lang, baka may gamot kayo nakakapahina. Pero usually, wala namang ganong effect yun. Tapos ito, ito yung mga fake na <laughs> kung nakikita nyo yung mga mukha ko ginagamit for supplement, di po tunay yun. Wala pa ako na-endorse kahit ano, na peke eh. Hindi ko na makuha. Hindi ko na matawagan yung N B I, F D I. Hayaan nyo, pag nagkapwesto ako sa gobyerno, kukulitin ko yung F B I, hulihin natin lahat yan. So, yung mga supplement, hindi ko sure kung proven or hindi. Gusto nyo subukan, pwede. Pero para sa akin, eh, hindi ganun ka-sure. Pa-check na lang tayo sa urologist. Sa urologist, ang binibigay namin yung mga, mga sildenafil, Viagra, Cialis. Pwede naman to, may tulong naman. Kaya lang, itong mga gamot na to, hindi pwede sa may sakit sa puso. Yung mga Viagra, Cialis, hindi siya pwede sa may sakit sa puso. Minsan na heart attack lalo. Pero for short term, pwede naman to. Pero ako mas gusto ko itong natural eh. Pagkain, ayusin magpapayat, mag-exercise, ayusin ang mental health, baguhin yung lugar, gawin yung mas, ano, yung mas kaya ng katawan ninyo, ha? Tapos understanding sa mag-asawa na hindi na kayo katulad dati. Okay? Kaya Valentine's eh. Number ten is love is better than sex. Tama ba? Oo, di ba? So, iba naman yung companionship ng matagal, di ba? Hindi naman kailangan lagi. Yung mga lalaki, naku, tigas na ulo, sabihin, palitan, gawin. So, kailangan natin maging fit. At yun po, ha? So, sana nakatulong tong sampung tips ko. Uh, itong topic hindi pinag-uusapan. Hindi ko alam hindi pinag-uusapan. Eh. This is very important eh, kasi ito yung confidence mo, pagkalalaki mo, pagkababae mo, diba? O, hayaan mo na tumataba konti, uh, ano, alaylay ang tiyan, may bilbil. Ganun kasi po talaga eh. Tumatanda, humihina. Kaya exercise tayo ng exercise, tinatry natin kaya natin para lang manatili yung lakas. Kung edad forty, fifty, sixty, seventy, at least sana itong mga tips nakatulong po sa inyo. Okay? So, share po natin sa mga mag-asawa. Okay naman to sa mga, kahit sa kabataan, eh. Alam naman nila yun ang mangyayari in the future. So, maganda mas fit kayo ngayon para mas iinom daw siya ng supplement. Hindi proven eh. Oo, walang, wala talaga. Oo. Pwede nyo subukan. Minsan kasi nasa isip nyo lang eh. O, kumain kayo nitong, o, nag, yung iba nagluto na soup number five. Naku, kahit soup number four, soup number six pa yan. May tulong. Uh, walang pag-aaral talaga. Pwede nyo subukan. Wala namang masama. Taas lang ng cholesterol. Pero yung sa doktor, ang binibigay nga, ito yung mga gamot sa urologist. So, ayusin ang mga sakit. Control itong mga sakit. Pwede kayo, kayo pa-check sa doktor. At itong home remedy, sana makatulong sa inyo. Naintindihan ko na, Doc. Okay. Yan. Ano contact number ni Doctor Gatchalian? Maraming urologist sa Manila Doctors Hospital. Kahit sino, U, R O logist. Yan pala ang gusto nyo eh. Yan ang paboritong doktor ng kalalakihan. Kayang-kaya nila yon. Marami silang magagawa sa inyo. Okay. God bless po. Thank you po. Pakishare po. Salamat po. Pagsasama at pagmamahal ang mahalaga. Okay. Good luck.